Ito, oh. Pero mga matataas kasi, pero mga ganito yung dati, oh.
Hindi, yan, yung mga dati yan.
Ah. Ito mga bago na eh, mga pambasketball na mga style eh. Hindi nga. Oh, two seventy-nine. Hmm. Tara na. Ano natin sa Foot Locker. Bago to. Sale, sale, sale. <laughs> Kano kaya ngayon to? Seven. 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 Hmm. Daming bibili, kaso walang pera. Starbucks, Converse. Oh, bago to, no? Converse. Bago na na. Hmm. Ito, oh. Pero mga matataas kasi, pero mga ganito yung dati, oh.
Hindi, yan, yung mga dati yan.
Ah. Ito mga bago na eh, mga pambasketball na mga style eh. Hindi nga. Oh, two seventy-nine. Hmm. Tara na.
Meron ito sa Foot Locker. Bago to. Sale, sale, sale! <laughs> Kano kaya ngayon to? Seven. Seven. Hmm? Seven. Hmm. Daming bibili, kaso walang pera. Hmm. Ito mga toys naman. Yan. <laughs> Meow, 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 meow. <laughs> Robot. Dito tayo mga kumakain nun, no? Ayos. So, ang daming tao. Doon pa. Sunod naman sila. Ito ate mga kuya, laking relo, oh.
Ay, maganda yung sinusukat niya yan. Ang ganda. Hindi oh.
Oh, pasabay, pasabay. Pasabay, G-Shock. Birkenstock, wala na ako. Sira na. Ito po, ganito pong karami ng tao mga ate kuya pag ano, weekend. Siyempre, family day. At saka isa pa, uh, mayayaman ng tao ngayon dito dahil katapusan, nagsweldo. Hmm.
Yung card namin, di pa ano, di ko pa napa-activate. <laughs> Kaya ano, di ba pa namin magamit. Activation pa. Ay, down, down, down. Doon tayo sa baba. <clears throat> Dito tayo, pababa. Tayo sa carefour. Namimiss namin ni Missus pag umuwi na kami by September.
Pinas.
Di bale, meron naman Mall of Asia, may S M. Doon na lang po tayo. Shopping. Kala nyo, mga kuya, ate, ang dami ng tao doon dito. Mas maraming tao rito. Ayan. Basta mga Pilipino, shopping. Shopping, shopping dito. Ganito rin po tayo ng ano, nung may sweldo. <laughs> Sumisweldo po tayo, may trabaho. Palagi rito. Ay, wala na tayong trabaho. Pasyal-pasyal na lang.
Meron din po pala pag tumanda ka na.
Window shopping. Kaya kapag may pera ka, may trabaho ka, sulitin mo na. Pero nasa tamang lugar.
Tamang paggastos.
Oo. Unahin mo muna yung ano, mga estudyante as much as possible. Kapag makatapos na sila at may trabaho ka, yun na. Enjoy ka na. Ah, dito na po, kapag uh, ano, tayo dito sa carefour. Maraming tao po dyan. Shopping, shopping tayo. Shopping, shopping. Pupasok na po tayo. Ang daming tao. Ang daming namimili. Hindi pa namin alam kung ano bibili. Ano ba ang bibili natin, may?
Ah, wala kayong bibili? Ay, kailangan ng itlog. Yung big na ito, kami ng down baka may.
Doon kayo sa may Downy. Tawagan na lang.
Sige na, titingnan na lang namin kayo.
Mabili tayo ng itlog.
Ito isa.
Isang itlog.
Isang tray.
Dito, dito na ito papasok para hindi ma... Yung mga milk. Mayroon pa doon tatlo.
Isang gatas, eh.
Kasi kumuha ka na ng isa.
Kapili, pili sa atin sa gatas.
Ito, mga deal. Mga parang sale. Mga chicken. Kukuha manok. Ito, oh, mamasita. Wala ka na. Oo, wala ka ng ano. Ito po, mamasita, galing po sa atin yan. Ito po yung mantika, oh. seventeen ninety, oh, eighteen kamo, dalawa. Uh, one point five liters or three liters. Hmm.
Kasi ito ang wala eh.
Mm. Oh, so, sorry.
Ano daw?
Ito dating twenty. Dating twenty, uh, ano na lang, sampu. Mabango na, masarap pa.
Last week, customer ko na rin kayo. Naalala ko.
Ah, buti pa naalala tayo. Hanapin niyo si ate. Pag ano.
Ay!
Uh, <laughs>
Taga saan po ba kayo sa atin sa Pinas?
ah, Tarlac at saka Cubao po. Mm, kayo?
You're Caviteño.
Ah, Cavite.
I'm proud to be Caviteño.
Manugang namin. Ag Agoncillo.
Sa Batangas yun.
Ay, oo nga pala. Cavite.
Cavite.
Pugo. <laughs> Robot po nila. Oh, oh. Oh, naglalakad. Robot. Roboti.
Pag may hindi tayo na price, scan lang doon.
Saan me? Yan, ini-scan nila para ano, sa presyo.
<clears throat> Ito naman mga tissue po. Tingin tayo ng mga sale.
Eh, anong ba gusto mo?
Ito, tingin tayo dito baka meron. Magkano yan? Ah, eight, ito, ten, ten.
Kano ba yan?
Ito, naka na concert. May choice. Okay na yan.
Magkano yan?
Two ply, ten. ten seventy-five.
twenty lang yan. Tara na sa gulay.
Ito naman po yung bakery nila. <clears throat> Ang sarap din ng bread nila rito. Hmm. Yung croissant, eh, pupunta naman sila rito eh. Kaya mo na sila. Pupunta sila rito. Ah, dito naman po tayo sa mga vegetables. Bibili tayo ng mga gulay. Sige na, may ako na lang magano dyan. Medyo mura din ang ano nila rito eh. Tsaka mas fresh. Ah, <clears throat> sibuyas po nila rito. Oh. From India, three, uh, four fifteen. Ngayon, three kilograms, eight ninety-five. <clears throat> Yan na po yung ano, fish section nila. Uh, ano to? Mm, sea bream, thirty-seven. Yung hipon nila, it's thirty-nine.
Ako ah. Ganyan, ganyan din po kamahal ang bilihin dito. Hindi minumura.
Yung mga karne. Karneng baka. Kano yan? twenty-six?
Ah? Kulang yan. Hindi. Magkano yan, me? Ah? Tingin tayo pang pangbulalo. Hindi yan. thirty.
Sana di mas mura.
Magkano yan?
thirty.
Ito thirty, seventy. twenty-four per, uh, twenty-four ninety-five, twenty-five per kilogram. Tingin po tayo ng mga pang ano, pang bulalo. Kaso wala. Doon. Mga buto. Ah, wala. Yung mga sausage, sausages. Pag ano matsyempo yung mga sale, mura lang eh. Ito mga fruits na to, pero parang gabi na kasi, bukas medyo fresh yung ano nila, mga prutas nila. Ngayon paubos na eh. Paggabi na kaya hindi na sila naglabas ng mga fresh. Sila misis. <clears throat> Ito po yung mga dates. Okay na eh? Wala ka nang kalimutan, me. <clears throat> Oh, tara na, bilisan para maka... Bayad na tayo. Kasi marami mahaba ang pila rito eh. Oo. Ito mga promo.